Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nakafocus na nga daw po ngayon si Russell Westbrook sa kanyang bagong role sa Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na nga agad ng Golden State Warriors ang kanilang trade sa Los Angeles Lakers. Tinawag nga mga katrops ni Russell Westbrook na sinungaling ang mismong NBA insider ng Denver Nuggets na si Harrison Wind matapos nitong ibalita noong araw na hinihingi nga daw po niya ang jersey number 0 ni Christian Braun. Ayon nga sa naging post ni Westbrook sa kanyang IG story, hindi nga daw po totoo na sinubukan niyang kunin ang number 0 ni Christian Braun ngayong off-season. Wala rin naman nga daw po silang naging pag-uusap patungkol dito. Sa madaling salita, ang inilabas na balita nga po ng NBA insider ng Denver na si Harrison Wind ay pawang gawa-gawa lamang para sirain ang imahe ni Westbrook sa Nuggets. Nilinaw rin naman nga ni Brody na mas nakafocus silang dalawa ni Christian Braun sa mga ginagawang practice ng Denver Nuggets para paghandaan ang kanilang magiging kampanya next season. Sa katunayan, hinahanda na rin naman nga po niya ang kanyang sarili sa kanyang magiging bagong role sa Denver bilang kanilang pinakabagong sixth man na aalalay kina Jamal Murray at Nikola Jokic pagdating sa scoring off the bench. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang tinapos na nga agad ng Golden State Warriors ang kanilang trade sa Los Angeles Lakers. Napakadali nga mga katrops, na kumalat sa social media ang 4-team blockbuster trade proposal ng Bleacher Report sa Los Angeles Lakers kasama ang mga kupunan ng Golden State Warriors, Brooklyn Nets at ang Detroit Pistons. Katulad nga sinabi ko sa inyo, dito nga ay ang makukuha nga daw po ng Warriors sina Austin Reaves, Ben Simmons, dalawang unprotected first rounder, at $2.4 million na trade exception. Masusungkit rin naman nga dito ng Nets sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, $25.3 million na trade exception. Makukuha rin naman nga dito ng Pistons sina Dennis Schroeder, dalawang future second round at $4 million na trade exception, habang ang Los Angeles Lakers naman nga ay makukuha ma dito sa wakas sina Stephen Curry, Day'Ron Sharpe, Wendell Moore Jr. at $3.9 million na trade exception. Ngunit kasabay nga mga katrops, ng paglabas ng ganitong klaseng trade proposal ay agad rin naman nga itong pinagtawanan ng ilang mga fans, lalong-lalo na ng Golden State Warriors, gayong malabo nga daw po na mangyari ito, gayong ayaw rin naman nga nila na kunin si Ben Simmons na wala na rin naman sa kanyang prime matapos magtamo ito ng injury sa kanyang likod.
Napakakunti rin naman nga daw po ng makukuha dito ng Warriors, kaya asahan nga po ninyo na hindi nga mangyayari ang ganitong klaseng trade scenario sa mga susunod na buwan o taon sa NBA. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.